Ay, <laughs> yes. Hello po mga kalaki, five P M na po. Ayan po, ayan, sa mga nagluluto at nakauwi na po ng bahay, ha, sa mga habol po ng mga tatayaan nila, ngayon pong alas singko po ng hapon ng July twenty-seven. Tutok na po kayo dito at dito ko po ibibigay mga kalaki ang mga bagong code, bagong sumada po na uh, uh, tatayaan nyo po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng. Dito nyo po makukuha mga kalaki. Okay, kaya sa mga interesado po dyan na gusto ang mga lucky numbers namin, panoorin nyo pong mabuti at kung nagustuhan nyo mga lucky numbers na ibibigay ko, ilista nyo po. Pwede nyo po yan tayaan sa loob po ng three days bago nyo po bitawan. Kung ayaw nyo naman po, sa mga ayaw po sa amin, pwede nyo po lagpasan yung vlog namin mga kalaki at marami po kayo iba na mapapanood dyan. Okay? Kaya sa mga interesado po dyan, stay stay dyan at ibibigay ko na po ang mga tips at mga lucky numbers na pwede nyong tayaan ngayong hapon na to. Kung ready ka na, eto na po mga kalaki. O, di ba may pag-ganon ba? Siyempre, iinom lang muna uli ako. Okay, eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin. Ready ka na ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at syempre po ngayon pong hapon na to, ang ibibigay po natin ay tatlong two-digit lucky numbers, tatlong three-digit, tatlong four-digit, dalawang five-digit, at dalawang six-digit lucky numbers po ang ibibigay natin mga kalaki sa inyo po. Okay. At syempre po mga kalaki, ito na po, umpisahan na po natin ang mga tataya po ng two-digit lucky numbers. Ito na po ang unang code nyo. Ready ka na? Ilista mo na. Ang two-digit lucky numbers mo ay number number seven at number nineteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number twenty-one at number twenty-eight. Okay, at syempre po mga kalaki, ang pangatlo po nating two-digit lucky numbers ay number number six at number ten. Ayan po mga kalaki ang ating two-digit lucky numbers at isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number number three, number seven at number five. Ayan po yung una. At ang pangalawa pong three-digit lucky numbers ay number number two, number nine at number nine. Okay, at syempre po, ito na po yung pinakalas, ang pangatlo nating three-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number number six, number four at number zero. Okay mga kalaki, at isunod na rin po natin ang ating four-digit lucky numbers mga kalaki. Ang four-digit lucky numbers mo ay number Number seven, number one, number five, at number five. At ito naman po ang pangalawang four-digit lucky numbers. Number three, number six, number two, at number two. At ito naman po ang pangatlong four-digit lucky numbers. Number eight, one, three, three. Ayan mga kalaki ha, kompleto na po ang mga two-digit, three-digit, four-digit lucky numbers. At syempre po, pwede niyo po yan i-rumble pag tinayaan niyo po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Pwede niyo po yan mga kalaki i-rumble para mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at bago ko po ibigay ang mga uh, five-digit at six-digit lucky numbers para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers sa amin, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo ng mga sinasalihan at pina-follow nako. Ang dami pong fake account po na mga ginagaya, kinukuha ang picture ko, ginagawa kong account. Baka mali ka nang nasasalihan sa private consultation, hindi po ako yan. At baka rin po mali kayo na ipa-follow, hindi rin po ako yan. Mga fake account po yung mga kalaki, isubukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi hindi naman po ako yan. Dito po ang legit na account natin, dito nyo po ako pwedeng makausap, makita mga kalaki. Hanapin nyo po Red Parunquin. Lagi nyo po i-check ang followers, dapat merong one hundred eighty-five thousand followers. Check kami po yan ni Lola Carmen at kasama ko po siya. At syempre po meron po tayong second account, Aris Gatchalian din. Ayan po mga legit na account natin muna sa Facebook ha, dito po mga kalaki. At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin Red Parunquin na merong seventeen thousand followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko yung mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation na i-code ko po ang birth month at birth year mo. Baka dito po palarin ka, manalo ka sa mga lucky numbers namin pag sumali ka sa private consultation. Okay? Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit na tatayaan nyo po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Iko-code ko po ang birth month mo, kaya sa mga interesado po dyan, subukan ng aming private consultation. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin. At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member po kayo sa akin ng three months ng July, August at September. Okay. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number. Number forty-one, number thirty-six, number thirty-nine, number twenty-four, number eleven. Yan po ang unang five digit lucky numbers at ito naman po ang pangalawa. Number twenty-three, number thirty-four, number thirty-seven, number seventeen, at number twelve. At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, <coughs> Ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight, six digit lucky numbers po mga kalaki. Kaya eto na po ang unang six digit lucky numbers mo. Kunin mo na. Number twenty-eight, number thirty-six, number thirty-nine, number forty-one, number seventeen at number three. At ito naman po ang pangalawang six digit lucky numbers. Number twenty-two, number nineteen, number thirty-one, number eighteen, number sixteen, at number twelve. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ay ng three days bago po natin palitan mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. At syempre po mga kalaki, wait lang po, may bibili. Ano po yun ha?
Marlboro po.
Ilan po?
Lima.
Okay po mga kalaki, syempre po, bago ko po pagbilan si ate, sa mga nagpapa-shoutout po dyan, sa mga laka, dito po sa Iloilo, ayan po ang ating mga pamilya Bermudez po dyan. Ayan, happy happy birthday Sir Red, pabati mo ang aking Lola Delia. Hello po kay Lola Delia, happy birthday po dyan sa pamilya Bermudez sa Iloilo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Bibigyan ko po kayo ng three digit lucky numbers, yun po ang request nila. At syempre po sa mga tricycle driver naman po sa, dito po sa atin sa Batangas City. Hello po sa mga driver dyan, jeepney driver, tricycle driver, maraming salamat po. Diyan po kila Kuya Kaloy. Hello po. Shout out po sa inyong mga kalaki. Mananalo tayo, claim it. Sa mga gusto po magpa-shoutout, pag nakita ko po ang inyong uh, comment ng comment, nagsishare kayo ng mga videos, heart ng heart mga kalaki, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. At syempre po, si ate bibili ng, ate, ano bibilin mo?
Marlboro.
Marlboro. Good luck.